Isang libong monthly allowance para sa lahat ng estudyante mula kindergarten hanggang college isinusulong na. Kung natatandaan nyo na plano na alisin ang grade eleven at grade twelve, pero baka sa isang taon pa yan maipatupad. Nag-file na ng bill si Senator Loren Legarda tungkol sa nationwide one thousand monthly allowance. Maganda yan, ano, pag naipatupad na. Ang panukalang ito ay para sa lahat ng estudyante mula kindergarten hanggang college. Take note, ha, mula kindergarten hanggang college. So lifetime yan hanggang gumraduate. At ito ay long term investment para sa ating bansa. Lahat ng naka-enroll ng mga estudyante na pasok sa attendance requirements ay pasok sa monthly subsidy. Plano din na isama ito sa number one, sa basic, basic school related needs, number two, sa mga pagkain or food, number three, sa transportation, at number four, sa mga supplies. Hindi ito ayuda o short term relief. Ito ay investment para sa mga estudyanteng Pilipino para sa ating kinabukasan o future. Ang nasabing allowance ay pwede ipamahagi sa student I D o digital voucher at pwede lang gamitin sa number one, accredited school canteen, number two, para sa transport provider, at number three, para school supply vendors. Ibig sabihin, ang kanilang mga I D ang magsisilbing A T M card at doon papasok ang kanilang monthly allowance. Makakatulong din ito na i-promote ang digital financial inclusion dahil sa estudyante o sa student card na pwede din gamitin na basic savings at ewallet account. So, pwede niyong hindi gastusin at maiipon doon ang inyong pera. Sa pamamagitan nito, maiiwasan din ang korupsyon at sigurado makakarating sa bawat estudyante para sa kanila. Ang panukalang ito ay halos thirty million ang mga bata nag-aaral ang makikinabang ito sa buong bansa. Ano ang masasabi niyo rito? Dapat ba na maisabatas ang panukalang ito at paano makakasiguro na mapupunta sa tamang estudyante ang subsidy na ito? Comment nyo lang sa baba ang inyong mga saloobin at kung pabor ba kayo o hindi. So hanggang dito na lang at maraming salamat po sa panonood at sana nakatulong muli kami sa inyo. Huwag nyo lang pong kakalimutan na mag-like, subscribe at hit nyo na rin yung bell natin dyan, yung bating ting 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 para updated kayo sa mga bagong videos. Mula po sa Promag T V, maraming maraming salamat po muli at God bless.